Noong Sabado, nagtipon-tipon ang ilang kabataan sa Art Bank ng Baguio City para matutong gumawa ng obra. Pero hindi lapis, pinta at papel ang kanilang gagamitin dito. Ang kanilang magsisilbing pangguhit kasi ay magnifying glass at ang magsisilbing tinta naman ay ang sinag ng araw. At ang gagamiting canvas ay plywood. Ito ang tinatawag na solar drawing. Isa sa mga matagal nang gumagawa nito ay si Jordan Mangosa na isang solar drawing artist.
Under pyrography. Ang solar medium ay pwede mong gamitin sa mga bagay-bagay na pwedeng masunog. Ka- Parang collaboration ng technology at saka nature dahil magnifying glass at saka sinag ng araw yung gagamitin.
Anya, inaabot siya ng higit sa isang araw sa paggawa ng obra depende sa sikat ng araw.
Ang challenge mo sa solar drawing ay siyempre yung clouds. So, habang kapag natakpan yung araw kasi hindi ka na makasunog. Yan. And then hindi ka makagawa sa during uh, rainy season, hindi ka makagawa sa gabi. So it's uh, yan ang kwan ng solar drawing. So limited na oras ang kanyang uh, time.
Ang kanyang kaalaman dito, itinuro sa libreng art lesson ni Councilor Leandro Yangot sa Art Bank noong Sabado, May twenty-five. Game na game rito ang pamilya nila Jen kasama ang kanyang dalawang chikiting.
Maganda kasi nakakatuwa na ban- maganda siyang bonding experience din namin as a family. Kasi katatapos lang din ng um, school nila. Kaya maganda siya as a de-stressor from their exams. So, tsaka ano din for me, like, like I said, it's uh, therapy. Very therapeutic siya.
Kanyang iginuhit ay mother and child habang ang kanyang mga chikiting ay gumuhit ng bahay.
Napakaganda niya kasi you can play along with the imperfection. It becomes a part of the art.
Ito ay uh, libre para sa lahat yung gustong mag-aral nito. Kaya sinishare natin ito sa mga gustong mag-aral at maging um, hobby nila or specialization nila. So inaanyayahan ko kayo na makibahagi, makilahok, makisama dito sa free art lessons class para lalo po nating mapalago ang sining. We will be able to uh, build more creative people in Baguio City. Yun po ang target natin.
Isa lamang daw ito sa mga advanced art lesson sa Art Bank tuwing Sabado. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.